Oh.
Mating kahoy, Ma'am Yunika ko ang kaana.
Ha?
Magba ra kay ngun ana ang mating kahoy. Iti pa ka.
Ah.
Ngun ana.
Ah? Kaya pala may ay mao di may nanay bunga, no?
Wala bulag.
Ay, bulak?
Kahoy na siya nga kan. Sa gitawag ana mamon.
Ay.
Oh, maba ra kaayo na.
Oo, unya dagko ng bunga ana.
Dako dako na unod.
Ah.
Sulay pasulti.
Oo, kini. Kamuting kahoy na mababa lang pero
Tabi. Tabi po.
malaki ang bunga.
Nana,
Tabi-tabi po.
Ano ba tabi?
Siko ang dala ni Sailin. <laughs> Kamunggay at kalabasa, oh.
Ano naman ko? Baba!
Dali.
La! Oy, napa di ka diha. <laughs> Okay, nandito na kami. Kukuha na kami ng mga siko. Ito, ang daming bunga. Kinain lang ng mga ibon. So, kukuha din kami. Biruin mo, ang dami-dami niya, no? So, piliin lang namin yung mga ano, mga gulang na. Ah, grabe ang baba, oh. Mag-enjoy talaga niya pag tiningnan niya tong mga bunga na to. Oh, itong isa, kukuha na siya <laughs> ng isang bunga. Saluin ko ba? Ay, kasayang nahulog. Hulog. Dako. Dako na, day, no?
Mm.
Mag-igit gyud tayo.
<laughs> Mag-igit.
Ang dami talagang bunga, guys. So, yung kinain na ng ano. Oh, di ba? Aray. Isang sako na yung siko na nga kinuha namin. Plus ito pa. Hala, day, andito dayo.
Saan?
Ah, Gulang na.
Oo.
Ay, kaya pala mababa lang ni kay kuan. Ayaw na lang nagbira. Ako na lang nakaon.
Oh, sige.
Oh, kanyan lang ka simple oh. Chuk. Pitasin lang, iikutin ko lang. Hala, di man ako makuha. Mag-ikot-ikot raman siya.
Ikot tapos bira.
Ah, ikuton tas bira ikuton. Ay, dari na, kuha na. Oh. Ako gyud sa sanga, ikay po-po.
Oh.
Tempa. Hala, kadaghan pag. Hala, kadaghag bungag dagko. Wajud na to ni nakitiin sige ra tagbalik-balik diri. Ah. Hala day, malambot na day.
Lambot na.
Hala day, kadaghan diri day hinog day oh.
Na,
Oh my God. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganito, guys. Ganito na si Kuda guys, ang daming bunga. Oh. Oh! Gunita na ako day. Dito ra ka sa sanga mag ano anak ganyan. Oh yes, baby loves.
Bay ni siya, lapat.
Babay, paglapad. May babae lalaki di ay.
Oh.
Zarnea, we're here.
<laughs> Ikaw mabagibian man. Di ara man ko diri gud. Nanguha ra kog siko oh, babae daw ni kay lapad. So may gender day ang ano. Come here, baby.
Hulugan ka ha?
Oh, libang lang dira. <laughs> Ako pag nag-enjoy tas may mga anak na nagsinamok. Kalibang ra. <laughs> Kana kinira ka na isa.
Oh.
Ay. Sige, day. Ay. Hala, talagang bunga. May isa pa, day, kini day oh.
O kana day.
Nahulog ang akong pangtanim. Kini day, apil pa ni, dili.
Kana lagyo na na.
Lagyo na ni. Oh, may babae na namang siko.
Oh, na lapad. Basta lapad.
Lapad. Aray. Aray, gisampal ko sa siko. <laughs> Di ka na mga maliliit ka na mga gagmay day.
Uy, susunod na, babalik na ta. Dami na.
Magdunga na pangahilo.
Dunga na, tablaw ta.
Busy me. Di ka to naging dako sa ibabaw day. Sunod na lang.
Sunod na lang. Kay nagtawagan na itong anak.
Ano na, lingaw. O, tanawa nga may siko kadaghan na mo nakawag siko.
Wa na.
Kalibang ra lagi. Usa man na itong pagdala day.
Sayon na na.
La! Mga pita! La, mga pitayo dyan, la. Kapita diha, la. Day Sailin. Eh, ah. Hala, kalami sa kamatis. Kuha. Dire ang maraming kamatis. Ah. Ang lalaki ng mga siko namin, oh. Oh. Ito medyo hinog na to, malaki. Ito gulayin namin. Gataan, ginataang jackfruit.
Ako tinda.
Ah, naday na kuan dito.
Malalaki to, guys.
Nabaya na gini na kuan baby so na to. Pulgas.
Zarnia, dira ka Zarnia kay picturean ta ka sa siko pakita to Mama Mayet. Mama Mayet, sit down. Sit down. Sit down, bi. Mama Mayet, di ako sa atubang sa siko. <laughs> Kana kana kana. Ah. Oh, Mama Mayet. Diri ko dapit dito ka. Ang Mama Mayet, kadaghan na magsiko dito ka lingkod. Duha mo ni Joy Bliss, be? Eh, <laughs> dito tapad kay Zarnia Joy Bless. Kay giganahan si Zarnia. Panguha na diri.
Ay, maulaw ko oy.
Kasi manguha diri ay mga ulaw diri na.
Nabaya
Ay, dali na diri sa Ilin. Ako rin magkinaon na. <laughs> Sige na, kuha na ka. Lola, La. Ah. La, ang sikola, grabe ka dakola, hinog na di ay. May gani kay si na mahulog, lata gyud to. Katong diri sa padulong tabay. Na, grabe na kahinog oh. Nala, kung wa gyud nakuha ni IC karon la, mahulog kay kakusog sa hangin, lata gyud.
Se! Daghan si Kuday, baligya ka usik. Ibaligya. Usik kaayo se.
Oh, di <laughs> Di maapasog kaon na pa isa wa nahurot oh.
Di ba na kaon? Wala oy. Dako kaayo dako. Wala oy.
Kanang kana na si ko.
Ito?
Mga tinanom ni Lola. <laughs> Ni Lola Tekla. Oh. Grabe ka dako ulan oh. Dako pa sa akong ulo.
Dako tinuod.
Dako abit ang Oh, kanang duha tapad hinog na.
Hinog mo dere.
Ang isa gahapon la, oh, wa pa na human na tog kaon oh.
Wala gani tamis lagi na tamis.
Di ni ana kini kay Jerome ni ana siya tamison ni nasiko ko no.
Tamis na oy.
Ako ganing gitago ang aw so ka na ko butang ang liso. Gitago na ko ang liso ani.
La.
Kalimot ko asa na ko gibutan kay may na lang ba makapa tubo tag tamiso na siko.
Tinuod tinuod.
Pero mga tamis pud ni.
Tinuod ba ya?
Dagko ala no.
Itanom na ko ni daw pa dahil dapat dahon.
Duha pa'y dahon pagtanom nimo. Si Lola Tekla ang nag Ah, wait lang. Ang nagtanom ani si Lola Tekla, duha pa lang daw kadahon.
Tinuod duha man kadahon.
Duha kadahon iyang gitanom. Karon oh. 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 Ah, grabe, di na to kaya kaunon. Ha? Sa nila? Wala ka balo.
Ay man.
Kana si Lola Tekla.
At dahil hindi namin kayang ubusin yung guyabano, so talagang ibebenta yun ng kapatid ni Clifford. Pero sus, 90 pesos lang po yan guys dahil napakamura. I mean, naibenta po yan ng 90 pesos lang po. Kasi mura naman po talaga yung bentahan ng mga guyabano dito. So, hindi naman din kayang kainin lahat. So, ibenta na lang. Bahala mura. So, si Kumins Guyabano guys. So, napakatamis po ng guyabano nila. So, ito guys, tanim pa talaga to ni Lola, tong pinakamalaki yung biniyak namin kasi hinog na hinog na, hinog sa puno. Kaya sus naku, parang gatas. Sa totoo lang guys, gamot daw talaga tong Siko, proven and tested po yan.